Hello guys, so ayan nga pala yung tiles ko sa terrace. Bali yan is yung sa lababo. Ayan, black yung tiles. Yung tiles niya katulad sa kitchen. Ayan. Tsaka dyan nakapwesto yung ano, yung washing machine guys na binili ni Ayab sa taas. May bubong naman niya, pero bibilang ko pa siya ng ano, ng cover para kahit umulan at mabasa siya, okay lang. So ayan, sana matapos na siya. Ah, nagsisemento. Dun sa baba. Ang ganda guys. Ano, kitang-kita yung ano ko. Ang kintab. Para siyang salamin din. Ayan oh. Ganda. Ayan, nakita yung ano ko, paa ko guys. Pwede kang magsalamin sa tiles. Ganda. Yes. Finally, matatapos na rin. So, kita kits! Punta na lang kayo dito sa nineteen. Ayan guys. Oh, hindi na ako ganong mag-alis-alis guys. Dito na lang tayo sa amin. Yan ang ganda. Diba? Ang ganda ng black.